Si Aling Marta ay isang matandang babae na nakatira sa isang maliit na kubo sa gilid ng kagubatan. Hindi siya mayaman pero masaya siya sa simpleng buhay na meron siya. Ang kanyang pananampalataya ang kanyang pinakamahalagang kayamanan. Araw-araw nagdarasal siya sa Diyos at nagtitiwala na ang lahat ay magiging maayos. Isang araw, isang malakas na bagyo ang tumama sa kanilang nayon. Napakalakas ng ulan at hangin at halos madurog ang kubo ni Aling Marta. Nang mawala ang bagyo, natuklasan niyang nawala ang kanyang pananim, ang kanyang tanging ikinabubuhay. Nagsimulang mag-alala si Aling Marta, ngunit naalala niya ang kanyang pananampalataya. Nagdasal siya ng taimtim, humihingi ng patnubay at tulong mula sa Diyos. Kinabukasan, isang grupo ng mga kabataan ang dumating sa kanyang kubo. Naawa sila sa kanyang kalagayan at nag-alok ng tulong sa pag-aayos ng kanyang kubo at pagtatanim ng bagong pananim. Si Aling Marta ay labis na nagalak at nagpasalamat sa Diyos. Napag-alaman niyang hindi siya nag-iisa at may mga taong handang tumulong sa kanya sa kanyang oras ng pangangailangan. Mula noon, mas lalong lumakas ang pananampalataya ni Aling Marta. Napag-alaman niya na ang Diyos ay laging naroroon, naghihintay sa kanya, at handang tumulong sa kanya sa anumang pagsubok na kanyang kakaharapin. At alam niyang kung mananatili siyang matapat sa kanyang pananampalataya, magiging maayos ang lahat.